Ayan guys, ang aking kamote. Kailangan ko pang ano, i-replant yan. Ang ating weather. Yan o. Maginaw. So, andito ako sa maliit kong garden. Ito yung aking ampalaya. Ayan oh. Laki na nila oh. Dami. Kamote. Talbos ng kamote. So, ayan oh. Ang bango ng ampalaya. Ayan. Dami nila. Kailangan ko ng paso pa. Ayan. Tahimik dito. Kaya hindi ako pwedeng magsalita ng malakas. Ayan, may mga naglalakad doon. Malapit na akong mag-ulam ng talbos ng ampalaya. <laughs> Wala kasing mabili dito eh. Sa Hong Kong. May mga oregano ako dyan. Ayan, ang aking mga tanim-tanim. Kulang ako sa space. Itong aking kamote. Gusto kong talbusin ito tapos itanim uli kasi ayan oh, may ugat-ugat dyan oh. Saka ito. Ayan. May nakita na akong styrofoam doon na box. Kaya ayan, itatanim ko pa yan. Tatanim ako. Nakabili na ako ng soil. Ayan. Ayan po ang ating weather. Medyo labas ng konti yung araw pero malamig. Yan, halo-halo na yung aking mga halaman dyan. Napulot ko lang yan sa ibaba. Lumaki na ng lumaki. Ito naman, galing sa bouquet. Yan. Galing sa flower bouquet yan. Tinanim ko dyan, nabuhay naman. Ayan. Kailangan pa ba nito? Para pagsandalan. Tapos, lalagay ko dito. Dito siya gagapang. Dito ko siya pagagapangin. Pagka lumaki na.
And guys, thank you for watching. Itong ating weather. Hindi ako pwedeng maglakas ng boses. See, nakakahiya sa kapitbahay. Ang aking kamote, yan. Masikip dito. Kasi maliit lang ito na terrace. Doon sa kabila, puro naman yung mga nagbubulaklak kong halaman. Ayan. Maganda yung weather. Hindi masyadong malamig, hindi mainit. Thank you for watching. See you later.